Oh, meron?
Ano?
Meron.
Grabe, gabugat na gabugat.
Yeah.
Eh ano, lapu-lapu naman. Iba to na susunod lang mabigat ba?
Oo, ganito lang talaga pag three hundred sa ilalim. Ha?
Good.
Meron talaga to.
Ano, meron?
Oo, hindi naman bumibigat ng ganito ng three hundred eh. Basura.
Oo.
Hindi talaga siya lumalaban talaga.
Oh, baka nag, ano na kayong dalawa.
Hindi ah.
Tingin sa paligid, baka may bangka.
Ayun na, meron na nga. Dito nga doon. Doon. Oo. Di, parang dito na yan.
Papunta na sa kanya.
Yan oh. Ay, hindi. Lo, nahila ba sa'yo? Hindi?
Hindi.
Ah, malaki to. Malaki. Malaki sa akin.
Malaki rin sa akin.
Ha?
Malaki din sa akin.
Dalawa kayo, pareho malaki. <laughs> Kaya dalawa kayo.
Nahila sa'yo?
Hindi.
Hindi.
Siguro kanina yung akala mo hindi pa na lumalapat. Siguro,
Hinalo na siguro sa akin kanina.
Hmm. Sa akin, lapu-lapu to.
Malaki pala. Nalaban na.
Oh, yan na oh, laki.
<laughs>
Laban na rin sa akin. Baka hinahabol ng pating.
Kaya malaki.
sa loob na yun.
Bilisan mo lang.
Sa loob yun.
Ah. Mark. Mark ako lang.
Na, nakamark na ako.
Ba't para, pare, parang pareho kayo dito?
Spot to ah.
Lumaban na.
Okay, drop!
Ah.
Lumaban din yan.
Ah. Nakakapagod.
Yan. Parang marami ka nang natak, kaya nagtuod na lang ginamit.
<laughs> Napagod.
Sayang, tuhod na lang.
Napagod kanina, no?
Parang dito lang tayo mag ano.
Oh, dito talaga tayo magda-drop.
Sa mga malalim na lang tayo.
Papalit talaga tayo ng line.
Sa
Oh, oh my God.
Anong isda yan?
Wala, lumaban na.
Punta na ako nag-video ko
Siguro sa akala mo kanina yon.
Yung sige-sige pa rin.
Oo.
Uy. Kanina kasi sige-sige pa yung drop niya.
Baka sinalo.
Pala. Oo.
Sinalo guys, sinalo.
Ako pa.
one hundred pa? Kaya mo yan. Ibawi mo yung
Ikaw ka na, please. Hindi ko na pagbibigyan to. Minsan na nga lang tayo maka-fish on eh. Lalaban pa siya. Okay, yung line ko na to eh. Bago to eh.
Kailangan ko na talaga mag, ano, right hand.
Ah.
Kaya natin babalik ano to. Pinaon to.
Kala mo lang, mawawala.
Sabi Sabi daw.
Na?
Paghubog ko. Ito pala yung feeling.
Para may sabit doon talaga sa'yo.
Baka nagbalon.
Baka yung dalawa lang ba?
Baka yung dalawa naghihilahan.
Oo nga.
Parang nga.
Yan, baka dito sa akin ba?
<laughs> Tatlo kayo.
Ano tayo? Ah, baka nga oh.
Meron may sumasayad eh.
Sa akin eh.
Release nga yung... Ay, hindi, hindi pwede. Makahuli.
Meron na sumasayad sa akin ngayon.
Mas mabigat dito.
Kanina wala eh. Meron na. Kaya doon doon na ito sumasayad.
Baka umikot pa yung isda niya, ang isda niya.
Baka umikot.
Baka umikot na yung isda.
Oh, may sumasayad sa akin.
Nagsasayadan.
Ano sa akin oh.
Isa.
Meron na. May sumasayad.
Meron nga sa akin oh. Baka niya, baka...
Oh, meron mabigat sa akin eh.
Umikot yung isda.
Sige lang.
Sige lang, sige lang.
Baka yan yung sa'yo.
Eh, ano ko, eh, release ko yung akin.
Una mo na kay Dondon.
Baka sumayad yung sa'yo doon.
Kay Dondon muna.
Baka umikot yung sa'yo sa akin.
Baka baka mag-gasgas-gas.
Lapit na sa akin eh.
Gasgasan natin mamaya.
Ano ko doon?
Diyan na ba doon sa'yo?
Oh, mga ano pa lang, thirty meters.
Hindi malapit na.
Okay. Diyan nga. Yan yun.
Sumabit na sa kanya.
Umikot na yung isda.
Sa akin eh.
Ah, fifty meters pa.
fifty pa?
Lalim na.
Ay, oh. Malakas pala naggaras-gas eh.
Ha? Oo, sumasabit eh. Wala pa doon?
Hmm?
Wala pa?
Umikot din pala yung isda mo.
Oo.
Baga tuna.
Ibang isda yan, malalim eh.
May hila, hinihila sa'yo.
Wala. I-release ko yung sa akin.
No, parang wala na.
Wag, wag mo dito.
Maka
Steady lang. Yun oh. Ano, lumilitaw na oh.
You know, you know, isda oh. You know?
Puti. Puti.
Yeah. Yeah.
Sige.
Puti.
You know?
Puti. Puti.
Kapis man.
Puti. Puti.
Ah, hindi. Ano, na ano?
Hindi, ng ano, pomfret.
Black Pomfret.
Ang laki pomfret.
Laki.
Oh, sarap niyan ah.
Laki pa naman.
Yung ano, Paul?
Kay Kuya Mark. Oh, sige, ito na.
Sa'yo din, oh. Sa'yo.
Ilag pala yan eh.
Na,
Sarap niyan ah.
Ay, puntot lang, bulok, bulok. Gasa, gasa, bulok.
Eh, gancho na, gancho.
Puntot lang.
Di pa, di pa.
Uy!
Okay. <laughs> Laki lang. Oh.
Yan, yan, Yan.
Sa baba. Ano, sa ano, sa asang.
Yan, okay.
Mayroon pala dito.
Doon, release ko ah. Uh, tanggalin mo yung hook ko.
Diyan sa'yo, Kuya Mark, na ano?
Wala, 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 wala.
Ha?
Ah, yan, oh, may
Ah, sumabit nga.
Sa akin yan.
Sa akin?
Tapos sa akin, yung kay, sa akin ay kay, kay Kuya Mark.
Tanggalin mo muna yung hook doon sa akin.
Hindi nga matanggal kasi
Ilalim lang eh. Yan.
nag-ikot sa isda ata.
Oh, wow.
Oh,
Ay, nadamay
Okay.
ikot sa isda.
sa banana.
Ikaw.
Kaya ikot sa isda nga eh.
Ano yung isda?
Si Dam doon.
Ikot mo sa kay ano, kay kay, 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 kay Yan, yan, yan.
Sa akin yung ano.
Sa ibabaw.
Ganda mamaya yan, maghapon.
Yan. Yan. Okay. Yeah.
Di ba?
Ganda mamaya yan, pag ano, paggabi.
Slice. Slice. May slice dyan.